<laughs> Kung makita mo si Papa Joms,
Yayakapin ko siya. Hindi ko tatapos yung question mo.
<laughs>
Yayakapin ko talaga siya. <laughs>
Anong unang gagawin mo sa kanya?
Tatakbo ako at yayakapin ko siya. Yayakapin lang.
Na halimbawa kung nandyan siya sa harapan ni Carla.
Okay lang si Carla. Basta yakapin ko lang kasi nga idol ko siya.
Ah, ikaw, Ate Pili,
Wala. Dito ako gatutok. <laughs>
kung unang makita mo si Carla o si Papa Joms, anong gagawin mo?
Panalo ako.
Yayain ko, mag-uwi kami sa bahay. <laughs>
Ang bilis niya. Ang bilis niya, te.
Ah, bahay, bahay talaga.
Yayakapin ko siya na ididikit ko talaga yung dibdib ko sa kanya.
Sabihin ko, Carla, nandiyan ka muna. Kami ang magtala na lang.
Stay put, Carla. Yakapin ko siya, ko siya, tapos ilikot ko talaga yung mga ano ko.
Ah, nako, kung nandyan yung mga K-boys lahat, si The
Sabihin ko, iuwi kita sa Aklan.
Okay lang.
Bed, si ano, sino yung mga K-boys nandyan lahat.
Kasi yung mga kibos ang babait nila eh.
Sino yung unang puntahan nyo?
Okay lang. Si Jomar.
Oh, si Jomar.
Si Mar.
Si Jomar. <laughs> Si Jomar pa din.
Paikli muna yung mga keyboy.
Ah. Dati si Rob yung crush ko eh. Kaso wala na kasi may Jack na siya. <laughs>
<laughs> Kaya si Jomar na lang.
Oy, ako ang nauna dyan.
Si Jomar na lang.
Ah!
Kay Jomar. Sa sikway-sikwayan ka lang. Sa buntot.
At palaban, te, palaban.
Palaban.
Sa buntot ka lang.
Ah, sa dabuntot.
Makailang round kaya ito kay Jomar.
Ano? Ah. Sa akin tong unang kita ko ni Jomar, halikan ko. Halikan ko yung pinatapot. Ay, oh, kasarap. <laughs>
Ate, with action.
Ah! Okay, thank you for pang good vibes only.
Walang hiya.